Tingnan nyo to mga lodi, hindi ko akalaing dahon pala ang kailangan gamitin para gumanda ang design ng iyong damit oh. Lalagyan mo lang siya ng bleach tapos ipapatong mo sa iyong damit at oh, ang gaganda ng design na nagawa niya. Wow! Gawin din natin yan! Yan mga lodi, hahanap tayo ng maganda-gandang style ng dahon ano. Yan. Para dun sa damit. Yan. Ito maganda yung mga lodi oh. Ito. <laughs> So ito ang ating itry na gawing style dun sa damit na <laughs> gagawin natin yan. Ayan, so kuha na tayo. So kuha tayo. Yeah mga lodi, so ito na yung dahon na napili ko kasi maganda yung style niya. Ayan oh. <laughs> Ano? <laughs> Tapos, ito yung nakuha kong damit yung sa asawa ko. <laughs> Wala kasi siya, bahala siya. <laughs> Yan. Yan. Pero itatry ko din mamayang isuot. Ano mga lodi? So ito, latag na natin. Latag na natin. Yan. Ano, tapos yan, kailangan natin ng bleach. Ano mga lodi. So, maglalagay lang ako sa tabo. Ayan, maglagay tayo. Tapos natin maglagay ng, yan, ng bleach sa tabo. So, gawin na natin. So, ito na yung mga dahon natin. Ilagay natin. Isa-isa. Yan. Sausaw lang natin din. <laughs> Sausaw talaga. Lagay lang natin ng bleach. Tapos, yan, ilagay naman natin dito. Yan. No, sana lang effective yun. Pag hindi, yari. <laughs> Yan. Ala. Yan, nagkukuha na agad. Ala. Na dapat pala, hindi ko patuluin. Ang mga lodi, oh. So, gawin nating baliktaran para magandang style. Ano kaya? So, ito. Sige, sige. Ganito na lang. Yan. Mga lodi. Sana effective to. Sana magandang style na magawa natin para matuwa yung asawa ko pag hindi kasi. <laughs> Ano, so lagay lang natin lahat. Lagyan din natin tong <laughs> parte na to mga lodi, yan, yung may manggas na yan. So lagyan din natin. Ito din kabila, ayan, lagyan natin. Ayan. <laughs> Gantuhin lang natin. Ano, para kuha, lumapat siya, para lumapat. Ito na, ilagay ko na lahat ng dahon na kinuha ko dito sa damit ng asawa ko. Ayan, bahala na mamaya. <laughs> Ano, so ito, at napuno nga siya. Ayan, pati itong, yan. Tapos pati yung laylayan na lagyan ko na, ano mga lodi. So, ang gagawin na lang natin, hintayin na lang natin ng ilang minuto at titingnan natin kung anong naging resulta. Ano, pero oh, kita nyo, effective na eh. Yan yung mga kaukaunting pumatak. Ano kaya maganda ating lagyan ng kaukaunting gayon. So, bahala na. Hintayin na lang natin mamaya, okay? Diyan muna yan. Ito na, makalipas ang ilang minuto. So, tingnan na natin kung anong naging style ng ating itong damit.
Ayan. Ano, so ito, tanggalin na natin isa-isa. So ito muna ang ating inilagay na una. Wow! Ano, ang ganda! Ayan na the moment of truth, mga lodi! Super legit! Wow! <laughs> So, tanggalin natin lahat. Huwag na natin patagalin to. Yan. Yan. Ala, ang ganda, mga lodi. So, ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1. <laughs> Ayan na siya, mga lodi, oh. Wow! Ang ganda! Oh! <laughs> So, itatry ko, isusuot ko itong sa asawa ko damit. <laughs> Wait lang ha. Yung mga lodi, ito na yung ating the moment of truth. Ayan na siya. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda niya, ang ganda pala dito pag black, sa black mo ginamit. Ano? Oh. Ang ganda, anong kulay ito? Parang naging kulay orange siya. Ano? Oh, ang ganda. <laughs> Oh, so kayo na ang bahalang humusga. Ay! <laughs>